Well, talaga nga namang masasabi natin na ang performance ni Austin Reaves ang isa sa mga rason kung bakit nanalo ang team ng Lakers laban nga sa Phoenix Suns. Kung saan nga mga idol, meron nga siyang twenty points in total, meron siyang six rebounds and dalawang assists. At ang kanyang thirteen point third quarter ay talaga nga namang napakalaking tulong dito sa Lakers nang dahil dyan nga sa third quarter gumawa ang Phoenix Suns ng matinding run, pero sinagot nga sila ni Austin Reaves. At eto nga mga idol ang ilan sa mga plays kung saan talaga namang sinira, binreakdown, binasag ni Austin Reaves ang depensa ng Phoenix Suns, pinahirapan nga talaga. Well, sa unang play nga natin mga idol, simple crossover lang ay ayun, wala na sa ayos ang depensa ng Phoenix Suns, kaya naman binitbitan lang ni Austin Reaves si Drew Eubanks, easy layup ang kanyang ginawa, two-pointer yan. Dito naman sa next play ni Austin Reaves mga idol, not taking chances, kaya naman tumalon agad for an offensive rebound at yan nga'y nagbunga ng maganda, easy two-pointer para sa kanila. At dito mga idol, simple hesitation move lang ay nanigas ang depensa ni Grayson Allen. Nagresulta nga yan ng easy two-pointer na naman for Austin Reaves. At dito naman sa ating next play, hindi nirespeto ng Phoenix Suns ang three-point shooting ability ni Austin Reaves. Kaya naman pinarusahan niya ito mga idol, swak na swak ang three-pointer na ito ni Austin Reaves. And then another disrespect from the Suns defense, itong si Grayson Allen going under sa screen imbes na going above. Kaya naman mga idol, three-pointer ang parusa ni Austin Reaves sa depensa nitong ang team ng Phoenix Suns. At sa play namang ito, early attack from Austin Reaves, nakita niyang hindi pa nakaset ang depensa ng Phoenix. Early attack mga idol, easy pasabit foul yan. At kaya naman mga idol, three-point play ang kanyang nagawa. At dito na nga mga idol kung saan si Austin Reaves dagger three-pointer, sinara na ang pinto sa Suns. Nagkalituan si K D pati na rin si Allen kung sino magbabantay. Kaya naman pinarusahan na naman sila ni Austin Reaves ng dagger three-pointer. At eto nga si Kevin Durant mga idol, hindi makapaniwala. At talaga nga namang tinitigan na lang si Austin Reaves matapos ng kanyang naging clutch three-pointer. And then mga idol, sa post-game interview nga ni Anthony Davis at ni LeBron James ay kanilang binulgar na yung last play nga daw kung saan si Austin Reaves ay nakashoot ng clutch three-pointer ay para daw sana kay LeBron James yun, ibibigay sana ni A D yung bola. Pero sumenyas nga daw itong si L B J kay A D na ipasa mo kay Austin Reaves yung bola, tayaan mo siya na gumawa ng play. At nakita naman daw na mga idol na nagresulta nga ito ng very clutch dagger three-pointer to seal the deal for the Los Angeles Lakers. Ganyan nga daw kataas ang tiwala nila dito kay Austin Reaves mga idol. That's how much confident they are pagdating nga daw kay Austin Reaves taking and making big shots para nga sa Lakers team. Nang dahil in the past nga daw ay talaga namang pinatunayan na ni Austin Reaves ang kanyang sarili. Anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo sa naging performance, clutch performance ni Austin Reaves laban nga sa Phoenix Suns? Komento nyo lamang yan.